Dito na yung taniman namin ng bulaklak. Yan yung mga gulay. Di naman ako nagtanim eh, yung biyanan ko. Ako lang taga-taga, ako lang tatanggal ng damo pero wala pa naman ako tatanggalin damo dyan. For 3 years dito ang bulaklak namin, lilipat lang ng pwesto. See? Kahit saan ka lumingon, bundok. Bundok, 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 palay. Probinsya. Maraming damo. So, ang gagawin ko ngayon ay magdadamo lang. Ayan o. Galing ng biyanan ko, no? Siya lahat ang ginawa niyan. Sipag talaga kasi mga Hapon eh. Ito <laughs> yung tinanggal kong damo. Hindi ko natapos-tapos. Hindi na tingnan yung aking sinampay. Yan. Yan yung dadamuhin ko mamaya. Diba? Dito sa harap, drugstore. Wala akong problem. Dito, nung 2 years old si Hikaru, bumaba siya dyan. Dito, dito mismo. Sinave niya yung sarili niya sa may kanal dito. Di kasi uso ang gate dito eh. Oh. Jungle. <laughs> Ang jungle namin. Si Papa dati, nandito sila, walang kadamo-damo dyan. Laklak, laklak. So, kailangan ko na pumasok. Dahil magtatrabaho na ako. Magtatanggal ng damo. Cha-cha! Linis-linis na ng bahay muna bago magdamo. Good morning!